Ayun na sila. May mga inakay na kami. Umalis na yung nanay. Hi, babies! Ayan, maliwanag. Ayan, ilan to kaya? 1, 2, 3, 4. Ayun oh. Ay, mga tulog sila. Ah, mga tulog. Ah, laki ng ano, bibig. <laughs> Mga tulog sila. Tutulog. Ayun, ayun, gumalaw yung isa. Ayun. Ay, ay. <laughs> Oo, isa, dalawa, tatlo. Apat ata sila. Love you guys. Diyan lang kayo, ha? Yee! <laughs>